Misteryo sa Wilderness Farm, Day 19 of Summer, Year 3, ang current funds ay 631,821 gold at ang total earnings ay 9,684,060 gold. So, pagkagising natin, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Kailangan pala natin ng ano, meron tayong kailangan bigay dun sa ano, sa pond. Oh, birthday ni Demetrius. Okay, kunin natin itong mga to. Weather report for tomorrow. It's going to be a beautiful sunny day. Ganon din sa Ginger Island. Ano ang ating kapalaran? Luck will not be on our side. Ngayon, lagay natin ang halos lahat puro ano tayo, oh, iridium. Ito na lang gold pickaxe. Wala na kasi tayong iridium eh. Ay, nasan na yung ating ano? Hala, nasan na yung ating... Saan natin nailagay? Lalo nawala na yung ano natin. Yung ating coal. Where did we put our coal? Sana nandito. Wala rin. Katakataka. Saan siya napunta? Tingnan natin dito to ano. Ito, kailangan natin ng driftwood. So, maghanap tayo ng driftwood. Mamimingwit na lang tayo ng driftwood. Yan. Saan naman na kaya napunta yun, no? Ito nga palang sprinkler. I-ano ko na to. Recycle. Tapos ito. Huwag mo sabihin na benta natin. Saklap naman nun. <laughs> Ngayon, kunin natin yung mga goat milk at saka void egg. Ito naman yung ipaprocess natin. Lagay natin sa machine. Itong mga goat cheese. At itong void egg naman, lagay natin dito. Yan. So, kaya napunta yun. Baka naman nandito, wala. Ito nga pala, dapat i-process natin. Process natin yan. Ito, lagay natin sa cash. Wow, ang dami oh. Dito natin lagay.
Okay, let's get all the cheese. Iridium cheese. Ngayon, akyat natin yan. Ibenta natin dito. Itong iridium cheese. And then, punta na tayo sa labas. Sign natin. Si Dr. Harvey, siningil tayo ng 1,000. Dr. Harvey. Ito, humingi siya ng tatlo. Tatlong driftwood. Well, wala tayong mabibigay na driftwood sa kanya. Kukunin natin. Tapos dito, lagay natin tong, yan. <clears throat> May nakuha siya. <laughs> May nakuha siya. Ayan. So, nakakuha tayo ng ano. At i-process natin itong mga to. Yan, lahat yan. Lahat to ipaprocess. Process natin. Lagay na lang muna natin dito. Tapos, ba? Wala na siguro. Let's go. Let's go, let's go. Punta na tayo. Ay, meron pa pala rito. Marami pa. At saka si ano, we forgot our cat. Hello! <laughs> Si Snowy. Snowy. Iwan natin dito tong ano. Etong battery. Daming kailangan. Nakakainis. Ito, ibenta na lang natin. Tsaka to. Magkano ba isa? Oh, pwede na. Ito lang ang mura. <laughs> Yung mura, wag na lang. Yan, lagay natin dito. Ngayon, pwede pala tayong gumawa ng ano. Anong pangalan nun? Ito, oh, sashimi. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. And then, ito bibigay natin kay Demetrius. Let's go. Tayo dumaan.
Dami makukuha dito, oh. Yung ano, pine tar. At ayaw. Ayun. Dami ring ano, moss. Kailangan natin, ay, yung pine tar. Tsaka yung moss. Teka, baka na mawala si Demetrius dyan. Tingin natin nasan si Demetrius. Baka mamaya nasaan siya. Hindi na. Baka naman nandyan. Madalas kasi pumupunta sila sa ano eh. Sa Ginger Island. Kuha ko na rin yung mga ano rito. Ay, dito pala ang daan. Dito kaya si Demetrius. Minsan naglalagi din siya rito. Bigyan natin. O, di ba? Nagustuhan niya yung dala-dala natin. Minsan nandito si Demetrius eh. Wala siya ngayon. Wala siya rito ngayon. Dami natin nakuhang moss. Panggawa natin yan nung ano eh. Yung ang pangalan, no? May gagawin ako eh. Saan na ba yun? Ang pangalan nun ay Mushroom Log. Mushroom Log. Yan. Mushroom Log. Okay, tingnan na natin si Demetrius. Ayun, nandun siya. Bigyan natin. Happy birthday to you. Oh, di ba? A present. Today is the anniversary of my birth. Thank you. Tapos, minom tayo <laughs> ng green tea. O, bigyan natin ng sashimi. 6/8. Super gift daw yung super gift. Isa pa si, andito si ano eh, Sebastian. 7/8. O, medyo mataas na yung kay Sebastian na friendship natin. Bigyan din natin to. O, di ba? 10/10. Ngayon hindi natin mapapabukas to kasi wala si Clint. Sad. Ano nga, may kailangan tayong gawin. <laughs> Nakalimutan ko na naman kung ano yun. Ay, ang daming ano, forage. Forage, forage. Kunin natin. To. Yan. Ay, hindi pala kasama yun. <laughs> Decoration pala yun. Akala ko kasama eh. <laughs> Gusto kaya niya na sashimi? Thanks. Okay, gusto niya. O, nakakuha tayo ng bread. Ano kayang binibenta dito ni Gus? Salmon dinner. Alam ko na kung anong gagawin natin. Meron tayong kailangan na kunin na ano dito. Yung carp. Kailangan natin ng carp eh. Para maluto na natin yung dapat lutuin. Asan na yung aking, ayun. So, kuha tayo ng carp. O, diba? Apat na carp yung kailangan. So, makakuha lang tayo ng apat. Maluluto na natin yung lulutuin na yun. Ay, isa lang. <laughs> Ba't isa lang? <laughs> Apat. Wild bait naman yun ah. Nako. Green algae. Tagal. Dapat pala, uminom ako ng ano, ay kumain ako ng fishing ba. Yan, hit. Wow, kulay gold na yung treasure chest. Ano na kayang laman yan? What's the treasure inside the chest? Gold na eh. Oh, diba? Ang dami, ang daming laman. Kaso, ito, ilagay muna natin dito. Kung tiga apat-apat, no, nako, paano yun? Sauce, white algae. Eh di syempre, mga algae yun yung alisin ko. Nice. Ang kailangan ko apat na ano, carp. Apat na carp. Ayan. Ah, kaya pala naging gold yung treasure chest. Dahil nakuha na natin yung mastery ng ano. Mastery ng fishing. Pag master ka na ng fishing, maaari maging gold yung fishing, yung treasure chest na mabibingwit ng fishing rod mo. Yan. Pangatlo lang ba to? Kung apat na to, lulutuin ko na yung lulutuin <laughs> para tapos na. <laughs> Tingnan natin. Ay, hindi. Apat na nga. Come on, let's go. Diba? Ba't pa tayo nag-ano dyan? Nagtatagal dyan. Tingnan natin patagalin. Ayan. Let's go, let's go, let's go. Wow, ang dami na naman kukunin dito. Oh.
So, lahat nung ano, forage, lagay natin dito. Lahat ng mga forage, forage yan, forage yan. Tapos dito naman yung mga resources. Asa na yun? Nailagay na ba? And then, iba na muna natin yan. Di, wala naman si Clint eh. Sayang, hindi tayo nakabili ng ano. So, kaya napunta yung ating ano. Yan. Oh, marami pala akong ano. Ngayon, gawin na natin yung carp surprise. O, di ba? Ngayon, tingnan natin ano pa ang hindi na sa collection, dun sa cooking. Oh, halos lahat pala na ano. Ay, eto. Ano ba to? Tomato tsaka wild radish. Hindi pa ba makakagawa? Alam ko na pwede na eh. Ayun. So, isa na lang. Ito to. Naka question, question mark siya. O kaya yun. Ito rin. Kailangan natin itong itanim. Tanim na lang natin yan sa ano, sa Ginger Island. Ayan, nakuha na natin. Pwede na natin kunin to. At ito rin. Ay, ano ba yan? Pwede na natin ilagay dito sa, wala na tayong mga ano, goat milk. Dapat marami talaga tayong goat. Yan. Ngayon, kunin natin to. Mga resources dito. Hindi ko talaga matanggap. Nasa kaya napunta yung ano. Sa kaya napunta yun. Nakakaasar naman. <laughs> Tapos, talagay natin dyan. Ito dito. Ngayon, <clears throat> labas tayo. Tapos, ipasok natin dito yung, yan. Wala talaga. Nakakaasar. So, kailangan tayo kumuha. Kukuha tayo. Ganun. Oh, umuulan. Tingnan natin. Ako, ano yung nangyari? What's that? Meron akong something. May nakuha ba siya? Inumin natin tong Yan. Oo, nakakuha tayo. Kausapin natin si, ano, nandito ba siya? Ayun siya. 4 over 10. I wonder if I could see your home from the top of the volcano. Nakapagbigay na ba tayo kay ano? Magregalo tayo ulit sa kanya. Ay, dalawa na. Ngayon ito. Asan na yung help man in the tent? Paano mag-help eh? Parang nabigay ko na lahat to na. Okay, punta tayo sa volcano. <clears throat> Doon mabilis kumuha ng ano eh. Mabilis makakuha ng anong pangalan nito? Lagay natin to dito. Lagay na muna natin lahat yan. <laughs> Dala-dala pa natin tong mga to. Ano ba yan? Okay. Ito yung mga kailangan natin. Ito, tago na natin yan. Ito, syempre, cherry bomb, tapos bomb, mega bomb. Meron pala tayo dito prismatic, oh. Ay, ba't na kinuha? Yan. Ito kailangan. Itago natin yung prismatic dito. Ay, nako, delikadong hawak-hawak yung ano eh. Yung bomb. Ayusin natin. So, ganyan lang dapat ang ayos niyan. Wala tuloy tayong ano, kainis. Wala oh. Wala talaga. Come on, let's go. Ah, inom muna pala <laughs> tayo ng green tea at kakainin natin tong super meal. Diba? Mahirap na. Yan. Hindi ko nga alam kung nakompleto ko na bang patayin yung <laughs> lahat ng mga ano. Naslay na ba natin lahat? Okay. Marami pa eh. So, 30. Hindi, ito dapat 50. 50 dapat yung mataas kaagad siya. O, di ba? Yes. Yan, di may coal na tayo. Hey, what's that? May treasure chest. Tignan natin. Oh, yun lang. Ngayon, pasabugin natin. O, di ba? Ang dami kaagad nakuhang ano, oh. Parang may ano dun ah. Parang may alam ako dun ah. May makukuha dun. Tingnan natin. Oh no. Layo tayo, layo, layo.
Cinder shards. Oh, may treasure. Ah, may ano, fruit. Ayan, yan. Tsaka to. Layo tayo. Dito lagay natin tong bamboo. Uy, may ano oh. Iridium. May iridium pala dito. Oo nga, oo, naalala ko may iridium nga. Nakakakuha nga pala ng iridium dito. Okay, wala na. Nothing there. Dito na lang. Layo tayo. So basically, ginagawa ko, kumukuha lang ako resources. <laughs> Kuha tayo ng resources. Ehe. Dito. Wala. Wala. Ano ba yan? Inom tayo ng green tea. At kumain na tayo ng super meal. Mukhang hindi na yan. Tsaka isang sashimi para puno. Puno ang ating ano, health. Yan. Kunin natin yung maraming bato tsaka charcoal. Tsaka syempre, kasama na rin yung cinder shards. <laughs> Asa na yun? Yes. Nakakailan cinder shards? 4 pa lang. 4 pa lang. Dito tayo galing eh. Asa kaya yung ano? Hindi natin makita yung daanan. Wala yung daanan dito. Baka naman nandito. Wala. Wala yata dito yung daanan. Tingnan na natin. Ay, wala nga. Saan napunta yung daanan? Hala, 11 ano na. <laughs> Asan na yung daanan? Saan na yun? Where? Baka walang daan. Dito ata eh.
Dito yung daanan. Hindi kasi tayo nakapunta doon sa taas. Hindi natin nakita. Ayun nga. Andun yung daanan. Okay. Oh, maraming ano oh. Wala, 12 ano na. Kunin natin lahat yan. Yes. La. 1 na. Ba't kaya talaga, hindi ko talaga maubos maisip na wala yung ano. <laughs> Hindi ko maubos maisip na wala yung coal. Nawala yung coal natin. So, pwede na tayong gumawa ng maraming mega bomb, bombs. Yan. Sino? Ah! At nahandusay na siya. So, for day 19 of summer year 3, kumita tayo ng 42,760 gold.